Morning guys. Morning followers. Morning F B World. Ito na naman po tayo. Complete delivery na po tayo sa ating pong uh, food delivery. Ayan po. Ayan po yung ating food delivery. Uh, complete, uh, dito na tayo sa drop off point. Ayan po, complete uh, delivery na po tayo sa ating pong mga food delivery na ating pong uh, araw-araw na from Monday to uh, Friday ay nandito po tayo uh, magdi-deliver sa ating pong uh, pinapadeliver ng aking valued client. Shout out pala kay Sir Swiss. Shout out kay Sir Swiss na aking valued client na siyang uh, nagpapadala nito araw-araw. Sir, thank you. Thank you na ka, sir. Nakarating na ako, sir. Salamat po, sir, sa pagtitiwala mo. Yan. At uh, nandito na ako, sir. Nakarating na ako dito sa drop off drop off point. Kaya yan, guys. Salamat sa inyong panonood sa aking pag-deliver ng mga drop ng mga food dito sa aking uh, deliveran dito po sa Pasig. Kaya salamat guys sa inyong panonood. Muli, medyo ulit. Shout out. <laughs> Ito na, ma'am. Halika na, ma'am. Kasama ka. Ayan, kasama ha? Ay, huwag. Dito na, dito na. Ito na lahat. Iakyat na natin. Ayan, iakyat na namin guys. Yung, hindi, iakyat natin. Hindi natin kaya to. Ay, di mo kaya to mag-isa.
Sige.
Tulungan kita.
Thank you.
Ayan. Ayaw magpakita ni Ma'am Britney, no, Ma'am Britney, no?
Breathe.
Ha?
Breathe.
Britney? Ah, shout out kay Ma'am Britney, ang siyang receiver nito. <laughs> Sige ma'am, iakyat ko na lang na to. Ah, ako na mag-akyat. Patong ko lang. Okay, guys. Sige, sige ma'am. Ako na magdala nito. Kaya mo ba to?
Kaya mo na yan?
Ah, kaya ko na to.
Yung isa na lang po.
Hindi, dito na, ito na. Yan, mas magaan yan. Yan, yan guys. Sige ma'am, ako na bahala nito. Ah.
Isa na yung
Oo, thank you ma'am. Ayan guys, iakyat na namin itong mga pagkain. Ah, kasama ni Ma'am Britney. Shout out kay Ma'am Britney. Ayaw niya magpakita sa camera guys. Kaya, ayan. Yung receiver. <laughs> Ayan. Ah, shout out kay Ma'am Marge. Ah, dito na Ma'am Marge yung Uh, delivery natin. Ayan. Kaya thank you guys for watching. Sa ating pong food delivery. Akyat natin sa second floor po. Nag-escalator tayo. Kaya, salamat guys sa inyong panonood sa aking pagpapag-deliver ng mga food. Ayan, dito na po tayo sa drop off point. Ayan. Kaya thank you guys. Salamat sa inyong panonood. Okay, ito na ma'am. Thank you ma'am. Ayan. Okay, bye-bye. Okay, thank you ma'am. Ayan. Na-deliver na po natin yung ating food delivery. Kaya thank you guys. Sa inyong okay, tayo niya. Wala. Ayun, thank you. Thank you guys. <laughs> Hiningal din ako ng konti doon ah. Akyatin kasi. <laughs> Pero okay. Dahil na-deliver na natin, success yung ating pong uh, food delivery. Kaya maraming salamat sa inyo lahat, ating pong mga followers. Yan, nandito po tayo sa isang uh, building dito sa uh, Pasig City. Dito po yung ating drop-off point. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking pong live video na naman na food delivery. From Monday to Friday, yan po yung aking dinideliver na pagkain. Kaya thank you Lord sa biyaya mo sa araw na ito. Ayan, dito na ako. Thank you Lord. Salamat po, Panginoon, sa pagpapala mo naman ngayong araw. Thank you guys for watching my live video ngayong umaga. At uh, maraming salamat. Shout out kay Sir Swiss. Big shout out kay Sir Swiss. Thank you sir. Dito na po. Na-deliver ko na sir. Maraming salamat sir sa pagtitiwala mo. <laughs> At uh, God bless sir. God bless. Bye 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 guys. Bye bye followers. Thank you, thank you. Bye bye bye. God bless us all.